Bagay, pagkain. Disabilities ba to? Hindi. Trabaho? Parte ng katawan ng tao? Kinakain? Hayop? Tao ba? Lugar? Dito? Dito? San Miguel? Ha? Dito? San Miguel? Bangkaw-Bangkaw? San Manuel?
San Jose!
San Jose dito sa Puerto. Lugar dito, Maunlad. Santa Monica, San Manuel, Norte, South. Ano?
Oo lang, oo, hindi lang, oo, hindi lang.
Rojas?
Mga ganyan, Rojas, Taytay dito, barangay lang.
Hindi, hindi.
Barangay?
Barangay lang. Barangay dito sa Puerto.
Santa Monica, Bangkaw-Bangkaw,
Tiniguiban.
Kaya mo yan.
Tiniguiban, San Manuel,
San Jose.
Kaya mo yan. Taga Puerto ka.
Wait.
Taga Puerto ka.
Siksikan,
Taga Puerto ka.
1 minute and 12 seconds.
Pakungan.
Hindi nalalampas ng Puerto.
119, 120.
Pwede. Ay, hindi. Ay, nagasagot din. Pwede.
Oo, hindi lang ang magasagot. Oo, hindi lang. Oo, hindi lang.
Last 30 minutes.
San Jose,
30 seconds. Last 20 seconds.
San Manuel.
San Manuel.
Nandito
Dito ngayon kasama natin.
Last
Go lang, go.
6, 4, 3, 2, 1.
Oo, hindi lang. Oo, hindi. 0!
Lugar, bagay, bagay, gamit sa bahay, bahay, palanggana, upuan, lamesa, ano to? Tabo, panligo, panluto, kaldero, plato, mangkok, kawali, pwede, kawali, sangkalan, sangkalan, kutsilyo, plato, mangkok, Plato, panluto.
Chair kayo, chair, chair, chair.
Social kasi.
Panluto.
Parang hindi mo.
Ricado ba to? Gamit, bagay, bagay, gamit, bagay.
Grabing ka sosyal.
Gamit sa bahay, pichel, baso, kutsara, tinidor,
Ilang minute na?
pangluto,
1:18. Ay, 1.
Last 20 seconds.
kaldero, kaldero, kaserola, takore, kaldero,
Hindi, 2 minutes naman yan. 30 minutes.
kaldero, kaserola, parang hindi marunong magluto talaga. Kaldero, kaserola, oh my God, plato, hindi, shipping desk.
2 minutes.
Last 15 seconds.
Ano ba yun?
Last 10 seconds.
Oh my God, luto.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
5, 4, 3, 2, 1. Hala, kakilala niyo yan?
Ano, start na?
Mm.
Bagay? Tao? Oo. Barangay? Pangalan ng tao? Oo. May posisyon?
Ang galing na
Oo. President siya?
Hindi.
Member? Staff ng CSWD?
Hindi.
Kasama?
Eh, wag kayo sila.
Dito lang sa atin? Hindi. Mayor? Hindi. Dito lang sa bayan, ha? Hindi. Buong, ano, pangalan, buong mundo.
<laughs>
President Marcos? Hindi. Raffy Tulfo? Bongo? Hindi. Hindi siya nakaposisyon yung pangalan niya? Hindi. Artista? Oo. Babae? Sikat siya? Sikat pa?
Para oo, hindi lang, nanay. Oo, hindi lang. Oo, hindi lang, nay. <laughs>
Yung mga kabataang artista siya, may edad na rin. Sino na bang mga sikat? Parang nalimutan ko na.
Last 30 seconds.
Nag-uumpisa sa M.
Last 20 seconds.
Okay, 20 seconds.
Last 5,
Go, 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 go.
Maria!
5, 4,
5, 4, 3, 2, 1.
Tao, lugar. Dito lang sa Palawan.
Yes.
Puerto. Barangay.
Pwede. Pwede, pwede. Pwede.
Hindi, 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 hindi. Bigyan namin kayo ng clue, hindi yan barangay.
Bandang North.
Tuloy, nasasagot na. Nasasagot na yun.
South, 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 south. Hindi siya barangay, di ba?
Hindi.
Hindi rin sa poblasyon.
Parang gano'n na yun.
Pwede, hindi. Pwede, hindi. Pwede, hindi. Pwede, hindi.
Nasa poblasyon siya pero hindi siya barangay.
Hindi siya barangay.
More category, more category.
Category po.
Bilangin mo.
Street siya? Street? Kalye siya? Hindi. Poblasyon.
Category mo pati.
Hindi siya barangay, di ba? Pero sa poblasyon siya.
More category ng
Bayan? Palengke.
Hindi, hindi.
SM. South.
Ay pa.
Go! SM. Lakaw.
30 seconds.
Last 30 seconds.
Go!
Lakaw. Mendoza.
Ang layo naman ang Mendoza sa...
Hindi, pero pwede siya, pwede.
Sa Mendoza.
Last 20 seconds. Atin.
Baywalk.
Pwede, pwede, pwede.
4, 3, 2, 1, 10.
Hindi.
Bagay?
Hindi.
Pagkain?
No.
Tao, bagay, pagkain, lugar? Bagay. Prutas? Tao, bagay, lugar. Pagkain? Hindi.
Hindi, hindi.
Hindi.
Mas madali siya sa ano.
Yes, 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 yes.
Pangtubig? Isda? Ya, uri ng isda? Malaki? Maliit? Crab? Alimango? Shrimp? Lumalangoy? Squid? Lumalangoy? Pating? Butanting?
Shark? Penguin? <laughs> Dolphin? English? English. Starfish. Isda. Isda. Isda na English. Whale. Shark. <laughs> Shark. Blue whale. English of whale. English. Bantay tayo nito. <laughs> Ano kaya?
Hayop, hayop. Hayop. Animal. Animal.
Malaki. Malaki siya. Ano mga isda? Shark. Whale.
Huwag mag-stay sa isda. Huwag mag-stay sa isda.
Mahirap naman ito.
Sabi ko nga, huwag mag-stay sa isda.
Last 10 seconds.
Ang malalaki, nakalimutan ko. Baya, sabaw, marami sabaw.
5, 4, 3, 2, 1.
1, 2, 3.
Ano?
Tao, bagay, pagkain, ulam, agahan, pananghalian,
Merienda.
Dessert.
inumin, may sabaw, lugaw,
Category pa.
pagkain, agahan, pananghalian, ah,
Depende sa'yo. Depende. <laughs> Depende sa'yo kung gusto mo siyang breakfast.
basta pagkain siya.
Depende nga sa'yo.
Merienda.
Pwede.
Gulay, papaya, saging, mangga,
Mangga. Mangga tayo. Prutas yung mangga tayo.
sitaw, bataw, patani, unol, patola. Sa bahay ko mo? Ano?
Oo, hindi pwede.
Ano ba? Pitsay? Kangkong?
Oo.
Kamoteng kahoy?
Oo.
Talbos ng kamote.
Dali, dali, malayo pa.
Repolyo?
Tao.
Hindi.
Bagay.
Oo.
Malambot.
Hindi.
Matigas.
Medyo.
Parang nagugulat ako sa malambot tsaka matigas. Saan kaya mapunta yun?
Nakikita sa bahay. Sa loob ng bahay.
Oo.
Sa kusina.
Pwede. Oo. Pwede.
Aparador.
Hindi.
Kutsilyo.
Hindi. Sa kusina. Pwede.
30 minutes ba ito, ma'am?
2 minutes, 2 minutes.
1 hour? 1 hour lang. Wait lang. Ma'am, saglit. Ma'am.
Hawak ka na lang.
Hawakan mo?
Ikaw na humawak.
Pwede sa kusina.
Pwede.
Sa kwarto pwede rin.
Pwede naman siya dalhin.
Sa CR, pwede din.
Ang gagawin mo sa
Basta bagay siya.
Sige,
Naalala ko tuloy yung pagkain na yun na ano.
Lamesa.
Hindi.
Sa ginagamit sa pagluluto?
Hindi.
Sino yung nagluluto ng gano'n?
Pwede.
Wala siguro.
Ma'am, huwag ka maniwala sa paligid mo. Dito ka maniwala, mama.
Sa kusina. Pwede sa kusina matigas. Gusto matigas? Oo.
Matigas at malambot.
Gripo?
Hindi.
Sa lababo.
Pwede, pwede, pwede.
10 seconds.
Chopping board?
Hindi.
Sinusubo daw.
5, 3, 2, 1.
Kutsara? Tinidor?
Lugar?
Yes. Perfect.
Puerto Princesa?
Parang pareho kanina.
Yes, oo, hindi lang.
Bawal.
Santa Monica?
Oo, pwede, pwede, pwede. Pwede, pwede na.
San Jose?
Hindi, hindi.
San Jose?
Hindi.
San Cruz?
Hindi.
Saan yun? Santa Monica? City Hall?
Oo, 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 oo. Oo, oo, ganun lang. Oo, oo, oo. Oo, hindi lang. Oo, hindi.
Oo, hindi lang.
Oo, oo.
Justice Hall?
Ma'am, oo, hindi.
Justice Hall?
Oo, oo. Oo.
Park doon? Park
No coaching!
Ha?
No coaching, please.
Ano? Pero awa mo na. Ha?
Andun daw, andun.
Andoon?
Oo, hindi lang.
Justice Hall?
Oo, hindi.
Oo, hindi lang.
City Hall? Ano ba mayroon doon?
Oo, hindi lang.
DA? Ha? Ano yun? Simbahan? Ah, sa City Hall? Sa City Hall?
Kaingay man mo, ma'am. Kay ano, ma'am?
Wala. Oh my God.
Unfair ka naman.
Ah, yung school doon? Oh, City Hall.
Last 20 seconds.
Oh, City Hall.
Ah.
Oo, hindi lang. Oo, hindi lang eh.
Oh.
Sa school. Malapit sa school.
City Hall? Malapit sa school?
3,
Eh, ewan ko.
One.